Yon mga ka-hunter, magandang umaga sa inyo lahat. Ah, dito po ako ngayon sa bundok. Kami po yung nagkukuwari ngayon. Po ay aking kasangga ngayon sa hanap buhay. Si Komatsu P C two ten. Yan po ang body ko ngayon. Luwang po yan. Habang naghihintay ng truck. Ah, yung pong nag-follow at nag-comment at nag-subscribe po sa aking munting video, ah, maraming salamat po sa inyo. Ah, sana po eh, huwag po kayo magsawang suportahan ang aking munting channel. At huwag din po kayo magsawang panoorin ang aking munting mga video na ina-upload. Ah, kung bago po kayo sa at mapadaan po kayo sa aking munting channel, ah, pakipindot na rin po yung like, subscribe, tsaka yung notification bell para lagi po kayong update sa ina-upload kong video. Ayan. Maluwang po yan. Ito yung aking kasangga. Komatsu. Komatsu P C two ten. Ayan. Kasangga ko sa trabaho ngayon. Po, maluwang po ito. Naghihintay-hintay pa ng truck. Ah, sige po, hanggang dito na lang po tayo mga ka-hunter. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong support at panonood. Ah, sana po huwag po kayo magsawang suportahan ang aking munting channel. Mga nag-comment po, ah, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat, salamat po sa inyo. Ah, ingat po kayo palagi. God bless po.